Tinutukan siyempre ng mga empleyado ng Supreme Court ang botohan kanina sa Corona impeachment trial. Pero nang sunod-sunod ng guilty vote para sa kanilang punong hukom, nalungkot at naiyak pang iba. Para sa latest action sa Korte Suprema, may live report si Weng Hidalgo. Weng!
Raffy? Ako na ba yan? Nabalot ng lungkot ang Korte Suprema matapos marinig ng mga empleyado nitong Korte Suprema ang naging hatol ng impeachment court sa isinampa nilang impeachment complaint laban kay CJ Corona. Suot ang pulang damit, sama-samang nanood sa lobby ng Korte Suprema ang mga empleyado nito. Kasabay niya ng Rosary Vigil sa isang kwarto sa tabi ng lobby. Sa loob ng mahigit 3 oras, tumutok ang mga empleyado. Naghiyawan at nagpalakpakan sila sa unang pagkakataong narinig nila ang not guilty vote mula kay Senator Joker Arroyo. Naaliw naman sila sa paraan ng pagpapahayag ni Senadora Miriam Santiago ng kanya ring botong not guilty. Halos hindi mapatid ang kasiyahan nila. Pero nang sunod na bumoto si Senador Franklin Drilon, napabu na lang ang mga SC employees. Yun nga lang, natahimik sa lobby nang sunod-sunod na ang guilty votes laban sa punong mahistrado. Ang iba nga, nawala na ng ganang manood at umalis na lang. Muli silang nabuhayan ng loob nang bumoto rin ng not guilty si Senator Bongbong Marcos. Pero nang lumabas na nga ang suma total ng mga boto na 23, nalungkot ang mga empleyado. Ang iba, naiyak pa. Sa umpisa pa lang, sinabi na nila na isang pagyurak sa independence ng judiciary ang impeachment trial laban sa kanilang punong hukom. Dismayado rin daw sila dahil ang ibang inaasahan umano nilang boboto ng not guilty ay bumaliktad.
Sa tatlong nag-acquit, talagang alam nila makakatulog sila na mahimbing na talagang tama yung ibinoto nila.
Si Chief Justice sayang at marunong siya kasing makinig at marunong siyang rumispeto sa mga kawani, lalo na yung mga mabababa.
Bagamat tanggap naman ng mga empleyado ng Korte Suprema ang naging hatol ng impeachment court, para sa kanila acquitted si Corona. Ang pangamba nila ngayon ay baka raw sunod-sunod rin na rin i-impeach ang iba pang hukom dito. At ang kanila ring pinangangambahan ay kung sino ang papalit sa mababakanteng pwesto ni CJ Corona. Dahil ang JBC o ang Judiciary Bar Council ang may listahan lamang ng mga maaaring iupo bilang punong mahistrado, pero may opsyon ng Pangulong Aquino kung sino ang kanyang iuupo sa mababakanteng pwesto ni Corona. Raffy.
Salamat, Weng Hidalgo.